Hindi ko lamang po alam, no, kung ano po yung gagawin nila dito kasi parang may hinukay po sila.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. You're a superhero.
Magandang magandang hapon po sa atin mga kababayan, no? And welcome po dito sa Alvin TV. So ngayon pupunta tayo dito sa may footbridge po mga kababayan, no? Dahil magbibigay tayo ng update po dito sa inyo sa area ng Dolomite Sand, no? Kasi meron pong ginagawa dito mga kababayan at hindi ko lamang po alam, no, kung ano po yung gagawin nila dito kasi parang may hinukay po sila, no? At yun yung ating titignan ngayon at sana meron tayong matanong dito, no, na isang empleyado para maklaro natin kung ano pa po ba yung gagawin nila dito. Ayan, makikita po natin dito mga kababayan, no, na hinuhukay yung itinambak ditong Dolomite Sand dati. So yun yung ating alamin, no, kung bakit nila binabawasan ng nitong Dolomite Sand. So yan, no, binabakbakan nila. So yun yung ating alamin sana, no. Sana may matanong tayo dito. Yan, at bibigyan ko rin kayo ng aerial view doon mga kababayan sa likod dahil yung nakikita natin mga Dolomite Sand doon nung nakaraan ay kinalat na po, no. So medyo malaking tipak po yun, no. Hindi katulad dito na fine talaga siya, no. Yan, mas pino tong mga nandito sa, ayan, yung sa binabakbak na yan, mas pino po yung dolomite dyan. At yung nandun sa likod, yun yung bako na makikita nyo, nagkakalat ng buhangin papuntang bandang gitna, no, ng dagat ay medyo ano po yun, medyo malalaki yung tipak-tipak ng dolomite.
At meron din dito mga kabayan, no? May mga truck din dito na may kargang dolomite. Ayan, at dito nila inilalagay. Ayan, nakahilera din dyan. So siguro ito yung pinong-pino, no, na dolomite. So titignan natin. Ayan yung truck, no, nakita natin na nagdadam siya ng dolomite sand. At hindi ko rin alam kung saan galing yung dolomite sand na yan. No, mas compare natin doon sa dulo, ayan yung bundok na yan, mas malalaki yung tipak na yon kaysa sa dito. Ayan, at ito naman, no, yung bako patuloy na naghuhukay ng ano, naghuhukay. Meron din tayong nakita kasi dito mga kabayan. Ayan, mukhang natambakan na to. Mukhang malalaking ano to eh. Mukhang malalaking butil ng ano, no? Parang butil siya. Mas malaki kumpara dito diyan sa hinuhukay nila, no? Yung sa naunang inilagay. Mas malaki to yung inumpisahan na nilang latagan, no? Ayan, compare natin doon. So yan, no, yung ating rock garden dito, no? Ay ayan, ganun pa din, no? At mukhang tapos na yan, no? Aantabayan na lang natin kung ano pa yung mga susunod nilang gagawin dyan. So ito mga kababayan, panoorin po natin yung aerial view natin dito sa area ng Phase 1.
Pababa ng pababa na ang presyo ng petrolyo, habang mga kalaban tuloy sa panggugoyo. Kala nila hanggang ngayon mga Pinoy ay bobo, at ang masaklap pa wala nang gustong magpaloko. Kitang-kita naman kasi ang pagbabago, kahit lumakad sa dilim kami di nakabado. Masipag ang mga pulis nakabantay sa kanto, at ang mga tulak ay nakasiksik na sa sako. Ibinalik ang linis ng karagatan na hindi naalagaan ng mga nakaraan. Madami ng pamilya na ang buhay gumaan dahil sa trabaho na handog ng pamahalaan. Sa oras ng pandemya di tayo nag-alala, hindi lang basta ayuda, malaking halaga. Mga bagay na binago mo ay aming nadama, kaya paano mo nasabi na wala siyang nagawa? Wala kang nagawa para sa mga haters mo na puro ngawa. Wala kang nagawa, wala kang nagawa. Nakakatawa kasi kahit kitang-kita na nila, nagbubulag-bulagan na lang ang mga mata sa mga pagbabago na iyong pinadama. Kaya di na ako nagtaka nung sinabi nilang wala kang nagawa. Di na kailangan ng video o ng litrato habang namimigay ng ayuda sa mga tao. Hindi pa kitang tao, tunay na nagtatrabaho at hindi inuukit pangalan sa mga proyekto. Mga nagawa niya lahat di mo alam dahil binubulag ka ng mga medyang bayaran. Pilit na sinasarado ang ating kamalayan sa mga proyekto niya na para sa mamamayan. Bakit hindi mo subukang mag-ikot at maggala nang makita mo mga proyekto na ginagawa? Solusyon sa traffic na halos hindi na makagapang. Balang araw mga anak natin makikinabang. Wala nang fixer, di na basta-basta ang lisensya. Panigurado na mababawasan ng disgrasya. Ultimo pa sa